Si Shemie's Leader bilang direktor.
Ay, parang
Ang aming itatalakay ngayon ay ang mga karapatan ng mga bata.
Yatod may kagabi ho. Ako rin.
Sunod dito.
Ako po si Frederick bilang Ana. Ako po si Mitz bilang Ann. Ako po si John Lloyd bilang James.
Sini, sini. Uy, ako.
Ako po si Ken bilang Kevin.
Ako na, uy.
Ako po si Rizami bilang Mary.
Asan?
Karapatan
Mag, mag,
Karapatan magtamasa ng maayos na pamumuhay kahit may kapansanan.
Tingnan na, tingnan. Tao po.
Hindi po. Hindi, tao po. Tao po, tao po. Meron ba bang tao? Oo, meron. Pasok ka na, nandito na po ang mekaniko. Saan po ba ang aayusin to?
Diyan.
Diyan o diyan. Diyan o.
Ayaw naman na. Nay, titignan ko muna ang mekaniko pagkatapos na.
Sige.
Me- mekaniko, tapos ka na ba? Oo. Nay, tapos na po.
Ito, ibigay mo.
Oh, ito pala. Salamat.
Usap, usap.
Kuya.
Ya, lay, lay, mama. Usap.
Um,
Kuya, pwede ba tayo mag-usap?
sige.
Kahit may kapansanan ka, marunong ka pa rin umayos ng kuryente.
Okay lang yun. Sige, tuloy na ako. Sige, tuloy na ako.
Uy, ito. Ang sanina, ang sanina. Sige na, sige na. Uy, uy, sakit naman. Uy, isa.
Karapatan sa sapat na pagkain, damit at tirahan.
Ay, marami kang damit? Buti ka ba marami kang damit? Bakit ikaw wala ba? Oo, kasi marami kang bili ng damit sa amin. An, Ana, pasok, pasok muna tayo kasi maulan. Kasi umuulan.
Hindi, sige, nay, nay, nay.
Sasabihin ko sa akin na na nabibigyan ka ng mga damit na hindi ko kailangan. Sige, pupunta na ako sa kwarto. Nay, nandyan pa ang ng gamit ng mga damit.
Luis, nakita ka.
Ito, ibigay mo.
Nay, tignan mo po, tignan mo si Kuya, oh.
Ay,
Salamat po kay binigyan niyo ako ng
ang kaaray. Alis.
Sa nang gida niya sini sa mugo man na.
Bulingon man na.
Sa nang gibitbit niya.
Mm.
Aray, ang sakit ng tiyan ko.
Ano ba nangyari sa'yo?
Ano nangyari sa'yo? Ang sakit talaga ng tiyan mo. Kasi wala akong, wala akong nakakain. Nay, kaka... Nay, meron bang ulam?
Meron.
Nay, kakain muna kami.
Sige.
Uy, igsoon niyo ba panrako mo sa mintiin ha? Kaya ron di ta maklapok.
Tara, tara. Ilagay mo, ilagay mo na dito ang mga gamit mo. Ang akin mo. Nay, kain na ko.
Tugisit. Dili. Ano man, mga ka na mo. Hmm, mga ka na kita.
Sige, kain na tayo.
Sige ka to, niutok. Ano Ang sabay sunod. Uy, pagtuwa na mo, uy. Asan yung ay, dili pa mo. Ay, wala mo ito. Andam na lang daan.
Ayun ako eh.
Manam ka. Anak, bakit ka naglalaro dyan?
Uy, ayun ako na siya.
Ha? Oh, ayun na ka.
Karapatang magpahinga at maglaro.
Ang dali, ang dali. Duwa na mo dito. Uy, magpahinga.
Nagpahinga naman ko eh.
Anak, bakit ka naglalaro dyan? Meron ka pang trabaho. Ang sige po lang. Dali, uy.
Sige po, Nay.
Kinsa may magpahinga. Piyang tingin. Hoy, wag kang maghinga-hinga dyan.
Karapatan ako maghinga, Nay.
Magpahinga.
Magpahinga, Nay.
Meron pang trabaho kahit karapatan mo. Meron namang gabi. Sige po, Luis.
Sige po, Nay.
Mana! Eh, ang ako istorya ba dito na po nagtatapos ang aming pagtatalakay.
Pagsasabi.
Ay, dito na po nagtatapos ang aming pagsasadula.
Bubaw tari. Bubaw.
Bautanan.
Si Pandi, kamu lang. Rigo. Ato tanawon unsa ba nindot.